Lalabas pa tayo. Magandang umaga sa inyo mga kalinis. Ngayon ay Friday, March twenty, March twenty-two, twenty twenty-four. Ang sunrise na po ngayon is seven oh three. And then ang sunset naman is seven twenty-four. So pag umaga, ganito po. Gustong gusto ko pong pagmasdan ng sunrise. Marami na naman po tayong kalakal. Dagdag na naman po. Kahapon, nakapuno po ako ng isang bag. So, hindi naman po masyado marumi. Kasi po may naglinis kaha-, kagabi. Yun lang po. Ro-, dressing room number one. Pasok tayo dito. So, nalinis ko na po ito. Tapos, ito pong washroom nila, ni-scrub din po. Tapos, binuhusan ko siya ng tubig na may sabon. So, after nito, napulot ko po yung basura. I-vacuum po ito, tapos i-walk behind. Yung walk behind, parang scrubber po siya na mas madali para hindi ka na po mahirapan mag-scrub ng floor. Parang ganun po. Ito naman po yung dressing room number three. So, dito po sa hilerang ito hanggang, hanggang four po. Tapos sa kabila naman po is five to eight. Ayan po. So, medyo makalat po. Ganito po yung dinadatnan namin. Kasi po kapag late na yung laro, hindi na po nalilinis ng panggabi. So, kami na po naglilinis. Tapos may bote rin po, dagdag natin sa kalakal. Tapos, ayan din po yung washroom, ganun din po. Ito naman po yung dressing room number four.
So, daming cans. Dagdag din po sa kalakal. Hindi naman po masyadong marumi, pero kailangan din po natin pulutin yung mga kalat kapag may nakita po. Tulad nito. Yan. Yan po. Mga kalinis, ito na po yung tatlong basura from dressing room number five to eight. Hindi po masyadong busy kaya yan lang po. Mga kalinis, ito na po yung naipon nating bote. So, isang bag po siya. Yung iba galing dito. So, nakadalawang plastic bag na po ako ngayong araw na ito. And then, maglalagay na naman po ako ng panibagong bag para bukas. So, yun lang po. See you later.